Ano po to guys? Dagandagan. Dagan ako karon. Yan, tumatakbo. Dagandagan, takbo-takbo ba? Okay. Ano ba guys? Yung Lunes ngayon. Ulan na kasi ng ulan dito sa amin. Kaya, ganun. Takbo na lang ako ngayon. Baka kasi umulan na naman uli bukas. Ay, ang hirap ba ng ganun? Kasi, kahapon ba, hindi man ako nakatakbo. Kasi ang lakas ng ulan, magdamag ba? So ngayon, Lunes, takbo na lang ako ngayon guys. Kay arong, baka, tum baka umulan ba bukas ba? So, pangunahan ta na sila. Pangunahan ta na ang ulan ba? Oo. Dito lang ako sa ano, sa aming uh, Butuan City Hall. Ikot-ikot ba? Madami din naman nagtakbo-takbo. Kaya, lang yun guys. Takbo ulit tayo ng five K. Oh. Yan o. Diyan guys. Yan ang itsura ng aming City Hall sa gilid guys. Pero pauwi na ako ngayon guys. Hindi na pa naman ako tumakbo. Hindi ako nagdala ng sasakyan. Kasi takbo lang tayo. Malapit lang to sa amin. Yung ano namin ba? Yung City Hall namin. Situated ba nito sa ano? Duungan. Taga-duungan lang din naman ako guys. Malapit lang. Ano lang? One kilometers. One kilometers! <laughs> One kilometer lang guys. Mula sa amin. Kaya, kaya pang takbuhin yun. Mula sa amin. Tapos ikot-ikot na ako. Oh. Yan guys. Yan ang City Hall namin guys. Yan. Oh. Yan ang aming City Hall ba. Tapos ngayon, pauwi na ako. Oh, ito ang daan. Oh, kita mo naman guys. Mabasa-basa man. Kasi nga lagi na ulan dito sa amin. Kagabi umulan na naman. Kaya sabi ko sarili ko, diba schedule namin guys, ano, Tuesday, Thursday, Friday and Sunday. Eh ngayon, walang ulan. Ay, oh. Tumakbo na ako ba? Kaya aron, baka umulan tomorrow. Diyos ko po, hindi na naman ako makatakbo niyan. Pauwi na tayo guys. Yun, may nakita ba akong kasamahan ko? Yun, oh. Saan yun? Saan yun? Yun.
Mauna po to guys. Grabe. Recovery man dayon. <laughs> Bye, pauli na ko. Tumakbo man yun sa Hoka guys ba? Tumakbo siya sa Hoka Trilogy final leg sa Mall of Asia. Eh, Lunes pa lang ngayon, kahapon pa lang yan sila umuwi. Kasi kahapon naman sila tumakbo. Recovery na agad. Ay, grabe siya. Tumakbo yun ng forty-two kilometers guys ba? Full marathon. Eh, ako nga guys, hingak na ako. Hingak-hingak na. Yeah. five kilometers lang tayo ngayon guys. Yeah. Oh, hingak-hingak man. Pag naka five kilometers na tayo guys, maglalakad na naman ako. Okay. Oh. Oh. Oh, hindi pa sasakyan kay ano pa man. five thirty-five pa man ngayon guys ng umaga ba. Kaya kaunti pa sasakyan. Sakyan. Maya-maya niyan. Busy na yan. Oo. Ako, may lakad din uli ako mamaya guys. Punta ako sa city hall namin. Magbibigay ako ng ano, ng papers dun sa aming P C S O. Kasi manghihingi uli ako ng gamot. Oh, every, every other month guys. Pwede ka manghingi ng gamot sa P C S O. Kaya manghingi uli ako. Actually, huling hingi ko sa P C S O guys. Last, eh, tagal na yun. Parang six months ago. Kasi di pa pumunta akong Germany. Oh, ngayon, hingi uli ako guys. Good for one month na yun ang gamot. Pero hindi naman nila na ibibigay agad. Maybe after two weeks. Ganyan. Ah. Okay guys. Ah, naka five kilometers na ako ba? Ito. Paikot na to sa amin. Ayan. Ibang way yun doon. Dito ako. Dito kami sa Purok to Upper Doongan. Butuan City. Okay. Ayan guys. Mag-i-stop na ako mamaya sa pagtakbo. Kasi nga, naka five K na ako. Lakad na lang ako. Ay! Iro, iro!
Kinabahan man ako doon guys. May aso ba? Yan, mahirap talaga pag mga aso ba sa daanan, hindi nila hinihigtan ba? Hindi tinatalian. Sus, kakuba man. Katakot man, uy. Okay. Kinabahan ako doon guys. Okay. Malapit na ako mag-stop guys. Kasi malapit na ako mag five K. Kunti na lang talaga. Oo. Grabe. Hindi ako makapaniwala ba na naka five K ako ngayon. Wala sa amin. So, maora to guys. Bye-bye, mama. Chup chup.